Mga kaibigan, nais kong ipaglingkod sa inyo ngayon ang paksang makikilala ba ang tunay na iglesia sa pangalan? Alam niyo po ba mga kaibigan na napakahalaga ng pangalan? Ito ang nagbibigay pagkakilanlan sa isang tao, organisasyon o mga bagay. Halimbawa, ang salitang app ay isang uri ng common noun. Paano mo matutukoy ang app o applica- application kung wala itong pangalan? Sige po, itry mo na nating isipin ito. Sabihin mo nga po sa katabi mo na, "Oy, bes, papost ng pictures natin sa app." Kung ganyan ang maririnig mo, syempre magtataka ka at magtatanong, ano bang app? Marami. Facebook, Instagram, Twitter, TikTok, at iba pa. Ganong kahalaga ang pangalan. Sa Biblia, hindi maaaring angkinin ng sinuman ang terminolohiyang iglesia. Common noun nga ito, pero tinutukoy rin ng Biblia kung anong pangalan ng iglesia yon. Kaming mga kaanib sa Iglesia ni Cristo ay nananampalataya na mahalagang malaman ng tao na ang pangalan lamang ng Panginoong Hesukristo ang nakatakdang magkaroon ng kaligtasan. Nakasulat po sa Gawa four twelve. At sa kanino mang iba ay walang kaligtasan, sapagkat walang ibang pangalan sa silong ng langit na ibinigay sa mga tao na sukat nating ikaligtas. Itinuturo rin po ng Biblia na huwag tayong magsihigit sa nasusulat sa banal na kasulatan. Nakasulat po yan sa unang Korinto four six. Kaya kung ang isang pangkating relihiyon ay wala o hindi mababasa sa alinmang mga talata sa Ebanghelyo, ito ang patunay na sila ay hindi makabiblia at hindi rin sa Diyos, sapagkat kung sino man ang magdaragdag o magbabawas sa mga nakasulat rito ay tiyak na mapapahamak. Yan po'y nakasulat sa Apokalipsis twenty-two, eighteen hanggang nineteen. Naunawaan natin ang isang tunay na iglesia ay nararapat na nakapangalan sa Panginoong Hesukristo at higit sa lahat ay ito ay malinaw na nakasulat sa Biblia. Ayon sa Biblia, ano ba ang pangalan ng tunay na iglesia?
Ganito ang pahayag sa Roma sixteen sixteen, saling New Filipino Version. Magbatian kayo ng banal na halik. Lahat ng Iglesia ni Cristo ay bumabati sa inyo. Sa makatwid, ang tunay na iglesia nakasalig sa Biblia at ililigtas ng Panginoong Jesucristo ay ang Iglesia ni Cristo. Ayon po sa Efeso five twenty-three. Sana po patuloy pa kayong makinig at makapagsuri sa Iglesia ni Cristo na aking ipinararating sa inyo. Salamat sa inyong panonood at pakikinig. Patuloy ko po kayong inaanyayahan na patuloy na subaybayan ang mga video natin dito sa Rizal T V ninety-eight, dito sa Gintong Aral. Gintong